Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Real talk to mga ka-AlDub, may live po si Alden Richards at si Maine Mendoza. Magsasama po sila sa March one. At syempre, bibigay ko po sa inyo ng live yan mga ka-AlDub. Yan ang update kay Mister Destiny. Dito mga ka-AlDub, punong-puno po tayo ng kaganapan. Sabi ko nga po sa inyo, tututok lang po kayo kay Mister Destiny. Marami po kayong makukuhang update. Marami po kayong makukuhang mga kaganapan. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, relax lang. Kalmado lang, kampante lang. Sa dami po ng ebidensya at resibo. Sa dami po ng update na ibibigay ko po sa inyo, eh talagang one hundred one percent. Di po ba? Kampante lang po kayo. Huwag po kayong padadala, huwag po kayong magpapa-apekto sa mga sasabihin ng iba, komento ng iba. Ako, masaya po ako mga ka-AlDub, lalo na nga po ngayon na talagang ramdam na ramdam nyo ang presensya ng AlDub. Ramdam na ramdam po natin yung kaganapan. Biruin nyo mga ka-AlDub, sa atin pa, no? Kaya ito, ito hindi ito ina-update ng mga main fanatics, pero alam po nila yan. Po ba? Na magkakasama nga po sila Maine Faulkerson, Alden Richards ng live. Di po ba? Yan nga po eh sa Bingo Plus. Real talk to, si Robi Domingo nga po raw ang magiging announcer mga ka-AlDub, o siya yung magiging host ng Bingo Plus. At hindi lang naman po si Alden Richards, marami po sila. Ito yung kagandahan, di po ba? Endorsement ni Menggay. Kaya po pala tahimik na tahimik po si Maine Faulkerson. Tahimik na tahimik ang mga kaganapan. Pero gaya ng sinabi natin, may mga bagay-bagay nga po na maraming magre-react na naman sa akin, maraming magkokomento. Nako, pinapaano mo lang Mister Destiny. Hindi naman totoo yung mga sinasabi mong ganito ganyan. Di, totoo po mga ka-AlDub, may live po yan. Pero siyempre, AlDub yung nagbabalita eh. Pero kung hindi naman po siguro ako AlDub, malamang maraming mga Armin ang titingin, maraming mga Alden fanatics ang pupunta at sasabihin nila na, oh, meron yan, meron, di po ba? Yung tipong kakampihan ako. Pero ngayon wala eh. Sino nga po ba yung kakampi sa atin, di po ba? Sino nga po ba yung sa tingin nyo na nagtitiwala sa atin? Siyempre, ang mga mamis, mga titas, mga senyor. Yan sinasabi ko mga ka-AlDub na kumbaga hindi ko Sinasabing hindi, hindi tayo updated. O yung sinasabi po kasi nila na puro fake news daw. Hindi po fake news yung ina-update ni Mister Destiny. Ito ay base po sa mga malalapit kay Alden Richards at malalapit po kay Maine Faulkerson. Kasi si Menggay, wag, hindi mo talaga siya maaasahan at never mo talaga maaasahan. Lalo na po sa part ng pagbibigay ng update. Totoo to. Gaya nga po kay Menggay, wala siyang post sa Instagram, wala siyang post sa... Ganun din si Congressman, no? Di po ba? Tapos tayo pa nakakakuha ng update. Yun ang sinasabi ko mga ka-AlDub sa inyo na si Mister Destiny, one hundred one percent updated po ako. Taliwas po sa mga sinasabi ng iba, taliwas po sa mga komento ng iba. Kaya nga po ako hindi nagpapa-apekto. Kaya nga po ako hindi, kumbaga, nag, yung tipong ganito ganyan. Sabi ko nga po sa inyo, relax lang. Di po ba? Kalmado lang at kampante. Sa ngayon mga ka-AlDub, kung ano-ano na siguro yung sasabihin nila. Hindi, hindi totoo yan. Si Alden mag-guest. Si Alden magla-live. Okay lang. Pero tignan po natin. Ma. Alam ko marami nga po magre-react nito. Sasabihin nila walang katotohanan yung sinasabi ko. Hindi daw sila magkakasama. Wala naman pong problema yun. Hindi naman po ako namimilit. Hindi po ba? Ang sa akin lang naman po ay may kanya-kanya tayong pananaw. May kanya-kanya tayong opinion. Di po ba? Tapos sasabihin nila, wala daw pong katotohanan yung mga ina-update ko. Wala pong problema. Ang, ang sa akin lang po, eh, binibigay ko lang po yung mga kaganapan sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Sabi ko nga po sa inyo, wala pong maniniwala sa akin, lalo na po yung mga pumapasok ng twenty twenty-three, simula po ng July hanggang twenty twenty-four, ngayong buwan. Wala po, lahat po nasasabihin ko, fake news. Pero sa bandang huli, nakikita naman po nila eh. Nalalaman din po nila na totoo yung sinasabi ni Mister Destiny. Kumbaga, nang, kumbaga post talaga yan, meron talaga. Pero sa huli na po nila malalaman yan. Yung tipong umiingay na, yung tipong pinagpepiestahan na. Nagugulat nga po sila, di po ba? Si Mister Destiny talagang updated. Kasi tayo po, mga ka-AlDub, marami po tayong nakukuhang impormasyon. Kaya nga po ito yung sinasabi ko sa mga bitter po sa akin na ginagamit ko lang daw po yung AlDub para sa pansariling interes. Remind ko lang po ah, twenty fifteen AlDub na po ako. Simula po noon na nakita ko si Menggay, At si Alden Richards, eh talaga naging masaya na ako. Kumbaga doon na ako tumutok, doon na ako nag-update. Dating channel natin ang pangalan Destined to be Yours. Binago natin yan dahil kumbaga pinaghiwalay, di po ba? Kaya nga po My Destiny na lang nilagay natin. Dahil tadhana nga po ang naglagay sa akin, tadhana din po ang nagbigay kay Menggay at kay Tisoy. Kaya nga sabi ko sa inyo, wag po kayo maniniwala. Kung gusto ko lang po ng viewers, di po ba lagi kong sinasabi, pasensya na po kayo kung bakit paulit-ulit. Para malaking sampal to sa mga nagsasabing ginagamit ko ang AlDub. Iba yung, iba yung ipopost ko. Yung mga nakikita ko na mainit-init. Yung issue sa palitan ngayon ng Eat Bulaga. Yung mga issue ng hiwalayan ngayon. Di po ba? Mga issue na anakan tapos iiwan. Yung mga issue na talagang mabigat, di po ba? Kung yung mga revelation ng mga kapwa, yung mga artista, di po ba na nagkaroon ng issue. O, yung mga post nila, nakikita ko, yung mga video nila, na, na hindi naman masyado nagkiklik dahil kumbaga hindi masyado nakikita ng mga ibang vlogger. Ako kasi updated ako. Kita nyo, di po ba? Trending ngayon si Alden Richards, trending si Menggay, tapos sasabihin nila hindi naman daw nagtitrending. Wala naman pong problema yun eh. Sinasabi ko lang po sa inyo na updated ako. Di po ba? Lahat ng mga kaganapan, lahat ng mga gusto nyo pong malaman, mapanood, nangunguna po tayo. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung pag-uusapan natin mala Ogie Diaz, marami tayong makukuhang update, marami tayong makukuha mga kaganapan. Pero hindi, kasi nakapokus lang po talaga ako sa AlDub. Di po ba? AlDub po ang po pwede magsabi sa akin na tigil mo na yan, Mister Destiny, ayaw na namin. O, wala na akong magagawa, di po ba? Pero hanggat may sampu pong mga mamis, mga sampung mga titas, sampung mga senyor, eh, kampante ako, di po ba? Talagang naandyan pa rin po ako, hindi ako magpapa-apekto, hindi po ako magpapadala sa kanila. Kasi nga po mga ka-AlDub, yun ang ano natin, di po ba? Sayang lang po yung, yung pagsasama natin sa Broadway, di po ba? Pakikipagsiksikan. Lagi kong sinasabi to para maalala rin po ng mga R-main o ng mga matatagal na main fanatics, di po ba? Yung nagugulat tayo kapag nagsigawan, yung pala lumalabas na sila Menggay, pati yung katabi natin na hindi naman AlDub, nagugulat, di po ba? Yung presensya kasi at yung kilig na andun, napakasarap panoorin, napakasarap biruin nyo mga ka-AlDub, nagmamadali ka pagdating ng alas dose, di po ba? Naikwento ko na po sa inyo na pagdating ng alas nuwebe, alas diyes, lahat ng gawain ng mga mamis, mga senyor, tapos na. Pagsapit ng eleven thirty, andun na yung lamesa, Nakatutok na. Di po ba tapos na yung labahan, nakapagsampay na, nakapagsaing na, nakapaghugas na ng plato, lahat-lahat, di po ba? Kaya pagsapit ng Sabado, eh talagang maaga. Tapos mayroon akong mamis, biruin niya mga ka-AlDub, bumili pa siya ng sarili niyang T V <laughs> dahil hindi nga siya makapanood dahil sa mga apo niya. Nang nakabili siya, talagang nakatutok siya lagi pag tuwing alas dose at eleven thirty. Real talk yan ha. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.